Ngayong Pasko, may napakalaking sorpresa para sa lahat ng senior citizens. Kung ikaw ay kasalukuyang retiree or senior na kumakwalipikado sa government benefits, siguraduhing handa ka dahil confirmed na ang double Christmas bonus na aabot sa 30,000 pesos. Hindi ito biro at may mga importanteng detalye na kailangan mong malaman bago dumating ang Pasko. Ngayong taon, ipinahayag ng gobyerno ang isang napakahalagang update para sa lahat ng senior citizens: ang pagkakaloob ng double Christmas bonus na kabuuang 30,000 pesos bago dumating ang Kapaskuhan. Ang hakbang na ito ay bahagi ng programa para tiyakin na ang mga senior citizens, lalo na ang mga low-income retirees, ay may dagdag na financial support sa panahon ng holiday season. Ang double bonus ay ipapamahagi sa dalawang bahagi, ngunit ang kabuuang halaga ay aabot sa 30,000 pesos. Ang unang bahagi ay ilalabas bago ang Christmas season, habang ang ikalawang bahagi ay ibibigay bago sumapit ang New Year. Layunin ng pamahalaan na matiyak na ang bawat senior citizen ay makakaranas ng mas maginhawa at mas masayang Pasko na may sapat na pondo para sa pangangailangan at pangregalo sa pamilya. Mahalagang malaman ng mga senior citizens kung paano maging kwalipikado sa bonus na ito. Ang pangunahing requirement ay pagiging rehistradong senior citizen sa SSS, GSIS o sa anumang government pension program. Para sa mga hindi miyembro ng contributory pension system, pwede rin maging kwalipikado sa ilalim ng mga low-income senior assistance programs basta't naipasa ang mga kinakailangan dokumento at proof of eligibility. Kasama sa prosesong ito ang verification ng personal information at account details upang matiyak na walang errors sa pag-release ng bonus. Dapat i-update ang valid IDs, digital photo, at contact information upang mabilis maiproseso ang payment. Ang mga senior citizens na may bank account ay otomatikong makakatanggap ng bonus sa kanilang account, habang ang iba naman ay pwede rin mag-claim sa designated payout centers. Ang ganitong approach ay naglalayong gawing mas mabilis at mas ligtas ang pamamahagi. Ang double Christmas bonus ay hindi lamang dagdag na pera. Ito ay isang paraan ng gobyerno upang kilalanin ang kontribusyon ng mga senior citizens sa lipunan. Sa dami ng sakripisyo at taon ng pagtatrabaho na inialay nila sa bansa, ang hakbang na ito ay nagbibigay financial relief at kasabay nito, dagdag na peace of mind sa kanilang pagretiro.
Bukod sa financial aspect, ang programang ito ay naglalayong suportahan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng mga senior citizens. Maraming retirees ang umaasa lamang sa kanilang pensyon para sa pagkain, gamot, utility bills, at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang double bonus ay nagbibigay ng kakayahan na makabili ng mas maraming pangangailangan o maglaan ng pondo para sa medical at emergency situations. Para sa mga senior citizens na umaasa sa kanilang pamilya, ang bonus ay pwede rin gamitin para sa mga regalo, pagkain, at iba pang celebratory activities. Sa ganitong paraan, masisiguro na makakaraos sila ng mas masayang holiday season kasama ang pamilya na may mas kaunting financial stress. Mahalagang malaman ng mga senior citizens kung paano maging kwalipikado sa bonus na ito. Ang pangunahing requirement ay pagiging rehistradong senior citizen sa SSS, GSIS, o sa anumang government pension program. Mahalagang rekado na malaman ng mga senior citizens kung paano maging kwalipikado sa bonus na ito. Ang pangunahing requirement ay pagiging rehistradong senior citizen sa SSS, GSIS, o sa anumang government pension program. Para sa mga hindi miyembro ng contributory pension system, pwede rin maging kwalipikado sa ilalim ng mga low-income senior assistance programs, basta't naipasa ang mga kinakailangan dokumento at proof of eligibility. Kasama sa prosesong ito ang verification ng personal information at account details upang matiyak na walang errors sa pag-release ng bonus. Dapat i-update ang valid IDs, digital photo, at contact information upang mabilis maiproseso ang payment. Ang mga senior citizens na may bank account ay otomatikong makakatanggap ng bonus sa kanilang account, habang ang iba ay pwede rin mag-claim sa designated payout centers. Ang ganitong approach ay naglalayong gawing mas mabilis at mas ligtas ang pamamahagi. Ang Double Christmas Bonus ay hindi lamang dagdag na pera. Ito ay isang paraan ng gobyerno upang kilalanin ang kontribusyon ng mga senior citizens sa lipunan. Sa dami ng sakripisyo at taon ng pagtatrabaho na inialay nila sa bansa, ang hakbang na ito ay nagbibigay financial relief at kasabay nito, dagdag na peace of mind sa kanilang pagretiro. Bukod sa financial aspect, ang programang ito ay naglalayong suportahan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng mga senior citizens. Maraming retirees ang umaasa lamang sa kanilang pensyon para sa pagkain, gamot, utility bills, at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang double bonus ay nagbibigay ng kakayahan na makabili ng mas maraming pangangailangan o maglaan ng pondo para sa medical at emergency situations.
Para sa mga senior citizens na umaasa sa kanilang pamilya, ang bonus ay pwede rin gamitin para sa mga regalo, pagkain, at iba pang celebratory activities. Sa ganitong paraan, masisiguro na makakaraos sila ng mas masayang holiday season kasama ang pamilya na may mas kaunting financial stress. Mahalaga rin na malaman ang schedule ng release ng bonus. Karaniwan, ipapahayag ng opisyal na ahensya ang eksaktong petsa ng distribution sa pamamagitan ng kanilang website at official communication channels. Ang mga senior citizens ay hinihikayat na maging updated at i-monitor ang official sources upang hindi mahuli ang kanilang bonus. Huwag din kalimutan ang security measures. Lahat ng official communication tungkol sa bonus ay ipinapadala sa registered contact information. Kaya dapat siguraduhing tama at updated ang contact details sa kanilang account. Iwasan ang anumang third-party claims or scam na maaaring magpanggap na bonus distribution dahil lahat ng payment ay direktang manggagaling sa opisyal na ahensya. Ang Double Christmas Bonus ay bahagi ng mas malawak na programa na naglalayong pataasin ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens sa Pilipinas. Ang programang ito ay patunay na ang gobyerno ay seryoso sa pagbibigay halaga sa kanilang kontribusyon at sa pagtulong na masiguro na sila ay may sapat na suporta sa pagtanda. Sa kabuuan, ang ₱30,000 double Christmas bonus ay hindi lamang simpleng pera. Ito ay simbolo ng pagkilala at suporta sa bawat senior citizen. Sa pamamagitan ng tamang preparasyon, pagkaka-update ng impormasyon, at pagiging aware sa mga official announcements, masisiguro ng bawat senior na makukuha nila ang bonus ng walang abala. Sa pagtatapos, ang mensahe para sa lahat ng senior citizens ay maliwanag. Maging handa, i-update ang inyong records at siguraduhin kumpleto ang lahat ng dokumento. Ang bonus ay parating na bago ang Pasko, kaya't huwag palampasin ang pagkakataong ito upang mas masaya, mas maginhawa, at mas maayos ang holiday season.
Ngayong alam na natin ang confirmed double Christmas bonus para sa senior citizens, mahalagang maunawaan kung paano eksaktong makukuha ang benepisyo at ano ang mga hakbang upang masigurong walang abala sa proseso. Isa sa unang bagay na dapat tandaan ay ang pagiging updated sa inyong account sa SSS, GSIS, o anumang government pension system na saklaw ng USP.
Ang simpleng pagka-update ng impormasyon tulad ng valid ID, digital photo, updated address, at contact number ay maaaring magpabilis ng pag-release ng bonus. Kung kulang o mali ang impormasyon, maaaring ma-delay ang inyong bonus, kaya't mahalaga na hindi ipagpaliban ang update ng mga detalye. Ang distribution ng bonus ay karaniwang ginagawa sa pamamagitan ng bank transfer para sa mga senior citizens na may existing bank accounts. Para sa mga walang bank account, merong designated payout centers kung saan maaaring i-claim ang bonus. Mahalagang tiyakin na alam ang eksaktong lokasyon ng payout center at schedule ng release upang maiwasan ang abala o mahabang pila. Bukod dito, dapat din malaman ng bawat senior ang proseso ng verification sa payout center, na karaniwan ay simple lamang, ngunit kritikal upang matiyak na ang tamang senior citizen ang nakakatanggap ng bonus. Bukod sa logistics, isa sa pinakamahalagang aspeto ng double Christmas bonus ay ang financial planning. Ang 30,000 pesos na kabuong halaga ay malaking tulong para sa isang senior citizen, ngunit mahalagang planuhin kung paano ito gagamitin. Ang bonus ay pwedeng i-budget para sa pang-araw-araw na gastusin, pang-medical na pangangailangan, pagkain, utilities, at kahit pambayad sa utang kung kinakailangan. Para sa marami, ito rin ay pagkakataon upang maglaan ng pondo para sa kanilang pamilya, lalo na sa mga apo o para sa mga regalo sa Pasko. Sa ganitong paraan, ang bonus ay hindi lamang pansamantalang tulong, kundi may pangmatagalang epekto sa kanilang kalidad ng buhay. Isa ring mahalagang bagay na dapat tandaan ay ang security ng bonus. Lahat ng official communication tungkol sa release ay ipinapadala sa registered contact details. Walang third party na involved sa direktang pag-release, kaya't dapat maging maingat sa mga scam at maling impormasyon kung may tumatawag o nagpapadala ng mensahe na nag-aangkin na sila ay magbibigay ng bonus, dapat itong i-verify sa opisyal na channels ng SSS, GSIS, or USP. Ang pagiging alerto ay makakatulong upang maiwasan ang panloloko at masigurong ang bonus ay maipapamahagi sa tamang senior citizen. Sa kabilang banda, may mga senior citizens na hindi pa miyembro ng contributory system o kulang ang kontribusyon upang makatanggap ng regular pension. Para sa mga kanila, ang USP ay naglalaan ng supplemental assistance na maaaring idagdag sa double Christmas bonus. Sa ganitong paraan, kahit ang senior citizen ay hindi nakapag-contribute ng full-time sa SSS or GSIS, makakatanggap pa rin ng sapat na pondo para sa Kapaskuhan.
Ang policy na ito ay malinaw na naglalayong hindi mapag-iiwanan ng anumang senior citizen, lalo na ang mga nasa low-income category. Mahalaga rin ang timing ng bonus distribution. Ang unang tranche ay kadalasang ilalabas bago magpasko at ang ikalawang tranche bago ang bagong taon. Ang dalawang bahagi ng bonus ay naglalayong mapanatili ang financial support sa buong holiday season na nagbibigay ng pagkakataon sa mga senior citizens na magkaroon ng cash flow para sa kanilang pangangailangan at para sa celebratory activities. Sa ganitong paraan, ang mga senior citizens ay hindi lamang magkakaroon ng dagdag na pera, kundi magkakaroon din ng peace of mind na nahanda sila sa holiday expenses. Bukod sa immediate financial benefit, ang double Christmas bonus ay isang paraan ng gobyerno upang kilalanin ang contribution ng senior citizens sa lipunan. Maraming retirees ang naglaan ng taon ng pagtatrabaho, nagbuwis ng kanilang oras at lakas, at nakatulong sa pag-unlad ng bansa. Ang bonus na ito ay simbolo ng pagkilala sa kanilang sakripisyo at kontribusyon. Sa ganitong paraan, hindi lamang sila natutulungan financially, kundi nararamdaman din ang pagpapahalaga at respeto mula sa lipunan at gobyerno. Isa pang aspeto na dapat isaalang-alang ng senior citizens ay ang financial literacy at tamang paggamit ng bonus. Ang ₱30,000 na bonus ay malaking halaga, ngunit kung hindi maayos ang paggamit, maaring itong maubos ng mabilis. Mahalaga na magplano kung paano ito gagamitin para sa pangunahing pangangailangan, emergency funds at medical na gastusin. Ang pagkakaroon ng tamang financial plan ay nagtatagal ng benepisyo at nagbibigay ng mas matatag na seguridad sa buhay ng senior citizen. Ang digitalization ng process ay malaking tulong para sa transparency at accountability. Parehong SSS at USP ay gumagamit ng online system kung saan pwede mong i-check ang status ng release ng bonus. Maari mong malaman kung approved na ang claim, kung na-process na ang payout, at kung kailan ito ilalabas. Ang access sa digital platform ay nagpapadali sa monitoring at nagbibigay ng peace of mind sa mga senior citizens na nag-aalala sa timing at security ng kanilang bonus. Bukod dito, meron ding mga helpline at support centers na pwedeng tawagan kung may katanungan o concern. Ang bawat senior citizen ay hinihikayat na gamitin ang official channels upang masigurong tama ang impormasyon. Ang paggamit ng official support ay makakatulong upang maiwasan ang misinformation at makuha ang eksaktong detalye tungkol sa distribution ng bonus. Sa mga financial aspect, ang double Christmas bonus ay maaaring gamitin para sa mga long-term needs. Halimbawa, pwedeng itong i-save bilang emergency fund, gamitin sa health insurance, o medical expenses o ilaan sa buwanang gastusin upang mapaiga ng budget ng mga senior citizens. Ang bonus ay hindi lamang para sa pansamantalang gastusin, kundi pwede rin itong maging bahagi ng mas maayos na financial management para sa hinaharap. Bukod sa financial relief, ang bonus ay nagdudulot ng psychological and emotional benefit. Maraming senior citizens ang nakakaramdam ng isolation o pangungulila, lalo na sa Pasko. Ang pagkakaroon ng bonus ay nagbibigay ng confidence and peace of mind na maayos ang kanilang kapaskuhan at hindi sila mawawalan ng suporta. Sa ganitong paraan, ang bonus ay hindi lamang monetary, kundi nagbibigay din ng emotional security at moral boost. Sa wakas, ang Double Christmas Bonus ay bahagi ng mas malawak na programa upang mataasan ang kalidad ng buhay ng senior citizen sa bansa. Ipinapakita nito na ang gobyerno ay seryoso sa pag-aalaga sa senior citizens at nagbibigay halaga sa kanilang kontribusyon. Ang programang ito ay nagbibigay seguridad, peace of mind at financial empowerment sa bawat senior citizen. Ang huling mensahe para sa lahat ng senior citizen ay malinaw. Maging alerto, updated at handa upang matanggap mo ang double Christmas bonus ng walang abala at may kumpiyansa na ang iyong kapaskuhan ay magiging mas maginhawa at mas masaya. Huwag kalimutan, ang bonus ay hindi lamang pera. Ito ay simbolo ng pagkilala sa iyong kontribusyon at sa iyong sakripisyo sa lipunan. Ito rin ay isang hakbang upang masiguro na kahit sa pagtanda, may sapat na suporta at seguridad ang bawat senior citizen. Sa tamang preparation, tamang impormasyon at maayos na monitoring, masisiguro mong hindi mo palalampasin ang benepisyong ito at makakamit mo ang financial peace ngayong Pasko. Sa pagtatapos, ang double Christmas bonus na 30,000 pesos ay dumating hindi lamang bilang monetary aid, kundi bilang pagkilala sa kabuoang kontribusyon ng mga senior citizens. Ang gobyerno at mga ahensya ay naglaan ng maayos na sistema upang maging mabilis, sakto at transparent ang proseso. Ang mensahe sa bawat senior citizen: maging alerto, updated at handa. Ang iyong Pasko at bagong taon ay magiging mas masaya, mas maginhawa at mas maayos dahil sa programang ito. Para sa lahat ng senior citizens, huwag palampasin ang pagkakataong ito. I-update ang inyong records, i-monitor ang official announcements, at tiyakin na ang inyong bonus ay matatanggap sa tamang oras. Ang 30,000 pesos double Christmas bonus ay hindi lamang pera. Ito ay suporta, pagkilala at garantiya na ang inyong kapaskuhan ay magiging mas maginhawa at mas masaya. Merry Christmas at Happy Holidays sa lahat ng senior citizens.